Magandang araw mga kaibigan. Ito, pag-usapan na naman natin ang isang magandang bagay na nangyari sa Davao City. Uh, may isang short video kumakalat ngayon sa social media tungkol sa Agdao Public Market sa Davao City na kung saan itinuturing ito na isa sa pinakamalinis, isa sa pinakamodernong public market sa buong bansa. bansa. Okay, it's a public market, ano? Usually, ang ating mga public market, eh, medyo may kadumihan, basa, uh, maingay. But dito, makikita mo, napakahusay. Bagong renovate na Agdao Public Market. Panoorin natin ito.
Palapag na gusali ng Agdao Public Market sa Davao City, na isa sa mga malilinis na palengke sa Pilipinas ay bagong renovate upang mapabuti ang mga pasilidad at karanasan ng mga mamimili. Kasama sa mga pagbabago ang modernisadong mga pwesto, mas magandang pasilidad para sa kalinisan, at pinahusay na infrastruktura upang maging mas accessible at user-friendly ang pamilihan. Ang na-renovate na pamilihan ay mayroong mas mahusay na ventilation at ilaw, na tumutulong sa paglikha ng mas nakakaanyayang atmosfera para sa mga nagbebenta at mamimili. May mga itinalagang lugar para sa iba't ibang uri ng produkto, kabilang ang sariwang prutas at gulay, karne, isda at lokal na handicrafts, na nagpo-promote ng mga lokal na negosyo at nagtataguyod ng masiglang pamilihan. Ang palengke ay may elevator, escalator at komportableng mga C R. Ang mga pagbabagong ito ay sumasalamin sa dedikasyon ng Davao City na pagandahin ang mga pampublikong espasyo habang sinusuportahan ang mga lokal na ekonomiya.
Okay, so kitang-kita, no? Ang linis. May elevator, may escalator, parang mall ang dating. Okay? Uh, kung gusto mo ng uh, malinis na ano, punta ka sa mga mall, sa mga supermarket, yan, malinis, organized. Sa mga public market, halos ano, medyo mahina na pagdating sa cleanliness and orderliness at nakakatuwa na meron palang ganito. Ito ang tatak ng Davao City. Ito ang tatak Duterte. So, i-relate natin ito sa isa ring viral video, yung kay Korina Sanchez, na pinupuri niya ang pangyayari sa Davao, na kung saan ito lang ata ang syudad sa Pilipinas ng mga kable ng kuryente o mga telephone wires ay underground na lahat.
Hindi na pangit tignan ang palibot, tapos mas safety na ang mga tao kasi yung risk ng electrocution nawala na. Uh, ano pa, ang daming ano, ang daming benefits ng underground cabling system. At ito nangyari sa Davao dahil sa leadership ng Davao City, yung leadership ng mga Duterte. So, meron bang nakakagawa niyan? Then, ito, uh, mga two weeks ago, na-announce yung evaluation ng mga urbanized cities and municipalities in Mindanao and Visayas. Top one, nangunguna ang Davao in terms of infrastructure, in terms of economic development. Walang makakatalo sa Davao pagdating sa mga syudad sa Mindanao and Visayas. Of course, uh, iba ang Metro Manila, uh, nasa ano lang lahat yan eh, nasa leadership eh. May mga nabasa akong comments tungkol sa Davao, yung infrastructure. Ang mga projects daw sa Davao, kalsada, tulay at iba pa, mataas ang standard. Kasi nga, ang style ng mga Duterte, ano, hindi sila naglalagay ng mukha nila. Walang tarpaulin na nakalagay mukha ng mga Duterte. Ayaw nila yan. Pinapatanggal ni Tatay Digong, V P Sara, yung mga tarpaulin na <laughs> ayaw. Pati si Mayor Baste, ayaw niya na. Hindi, hindi ko naman pera yan. Sabi niya, pera ng taong bayan. Trabaho ko lang is ibigay ang eksaktong serbisyo sa tao. At yun lang. So, stricto ngayon si Mayor Baste Duterte. May mga pronouncement niya kung minsan eh, kung hindi niyo gusto ang aking patakaran, sige, huwag niyo na akong iboto. <laughs> Huwag niyo na akong iboto next election. Napilitan lang ako na nagmayor. <laughs> Alam naman natin na biglaan yung desisyon ng kanyang uh, Ate Inday na tatakbong V P, eh di siyang ipinansa. Kaya walang takot itong si Mayor Baste na kahit batikusin siya, basta gawin niya yung tama. Dapat ganun. Hindi yung ang iniisip lang ng mga politiko yung next election. Kaya yung mga desisyon nila, yung gagawin nila, hindi nakasentro sa pagbibigay ng serbisyo, kundi nakasentro sa makukuha nilang boto. So, nawawala yung ano, nawawala yung tunay na diwa ng public service. Dito sa Davao City, kakaiba. Okay? So, <clears throat> anong balita ngayon? Wala pa akong minomonitor ko.
Uh, October seven na mga yun. Bukas, October eight na. Natuloy na ba na nag-file ng kandidatura si P R R D as May City Mayor and Baste as Vice Mayor? Uh, please comment kung meron na kasi inaabangan yan. Uh, I think October five nung nag-press conference si P R R D at uh, ang kanyang indication is, if you want me to run as city mayor, I will run. Senator, hindi ko na kaya. I don't want to die. Matanda na ako. Something like that. So, sana matuloy na, ano? Uh, kung hindi man ngayon, meron pa namang last day of filing bukas. Ganyan man palagi ang style ni P R R D. Uh, binibitin palagi. So, ano ngayon? Sino ang matapang? Granting, matuloy ang kandidatura ni P R R D as Davao City Mayor. Sino ngayon ang may malakas na loob na lalabanan siya? Be? Nograles yung talagang lumalaban. Kaya lang, since time immemorial, wala pang nanalong Nograles. Uh, ako, witness ako, nineteen eighty-three. Uh, dumating, ano, nineteen eighty-five. Dumating ako sa Mindanao. <laughs> Hanggang ngayon, dito na ako sa Mindanao. Nakita ko kung gaano kagulo ang Davao City noong mga panahon yun. Talagang killing fields yung Davao City. Daming N P A. Kaya lang nung umupo na una, O I C mayor pa after yung nineteen eighty-six EDSA Revolution, tinilaga si uh, Duterte as O I C, then later on naging mayor. Nako, doon ko nakita yung transformation, unti-unti. Transformation ng Davao City. Uh, kakaiba ang style Duterte. Yung mga ang daming patayan ng una, nako, lumabas yung alsa masa. Yung movement ng mga tao na sila nang lumaban sa mga N P A na nanggugulo sa Davao. Kaya alsa, nag-revolt ang masa, ang katauhan sa Davao nag-revolt, nagrebelde <laughs> against sa mga rebelding N P A. Wala silang nagawa. Kaya unti-unti nalinisan ang Davao City ng mga N P A. Kaya lumayo sila, nandyan pa man din, nandun na sa mga bundok. Kasi nung una, nasa siyudad na lang. Kaya unti-unti ang Davao, kay maganda na yung peace and order. Wala nang gulo. One of the most uh, prosperous city in the Philippines. In Mindanao, the best, the most prosperous city. Malinis, disiplinado, uh, hindi ka pwedeng magpatakbo ng mabilis sa Davao. May mga certain areas na hanggang ito lang ang limit mo, yung pagpatakbo. Pag mabilis ka, ticket ka agad. Parang ano, style America ang style sa Davao. Malinis. Pag sinabing no smoking sa isang area, hindi ka talaga pwedeng magsigarilyo. Yan po <laughs> ang ano. Kaya napakasarap po tumira sa Davao, mamasyal. Uh, pumasyal twenty twenty-one ata, twenty twenty-two, last na pumasyal ako doon. At ang hindi ko palagi pag pumupunta ako ng Davao, kumakain ako sa paboritong ulam ni Tatay Digong, yung bolkachong. Ano yung bolkachong? Yung mga buto uh, ng kalabaw. Para bang balbakwa. Kaya lang, da, ano ito, yung kalabaw, pinakuluan, tapos ang sarap. Ah, ganyan lang po ang buhay ni P R R D, bulkachong lang. Tapos yung iba na lang is, ano lang, ah, ginamos, ah, monggos, ganun lang, simpleng buhay. So, like father, like daughter, like son. Sige! Sino ang kukontra sa mga Duterte sa Davao? Bring it on. I don't know kung anong mangyari sa inyo. Pupulutin na lang kayo sa kangkungan.